Yung mga tubular kasi natin dito, napakaninipis mga best friend. No? Siyempre, pagkagamit ka ng 2.5, yung ordinaryong welding rod,
nabubutas siya, ayan. Pero yung welding rod natin mga best friend, ito ah. Kahit yan dire-diretso nyo, hindi po siya mabubutas, okay?
Sa lahat po na nangangailangan ng 2.0 mm na welding rod, hindi nakakabutas, lalo na ng ating mga tubular kasi natin dito, napakaninipis mga best friend, okay?
So, ang dahilan kasi mga best friend kung bakit nabubutas, kasi po unang-una malakas ang apoy.
Siyempre, pagkagamit ka ng 2.5 na welding rod, siyempre, ang gagamitin mong ampere, yung makakatunaw dito sa 2.5. Otherwise, hindi yan naandar. Halimbawa, ito gamitin natin,
oh. Oh, di ba? Didikit-dikit lang siya, di ba?
Hindi matunaw ng amperes na 36 yung 2.5. Ito, pakita natin, 36 amperes yan. Hindi niya matunaw tong 2.5. Pero kung ang gagamitin mo ay 2 mm lang na welding rod, tingnan mo.
Oh. Di ba na ano niya? Natutunaw niya mga best friend? Oh.
Natutunaw niya, tapos hindi naman siya nabubutas.
Ito, ang kapal po nito ay 1.5 mga best friend. Pero tingnan niyo yung welding rod natin ha. O, dire-diretsuhin mo yan, hindi siya mabubutas. Nakikita niyo, dire-diretso yan mga best friend ha.
Hindi nabubutas. Pero, pag ang gagamitin niya po ay yung ordinaryong welding rod.
Oh, nabubutas siya, ayan. Pero yung welding rod natin mga best friend, ito ha. Kahit yan dire-diretso nyo, hindi po siya mabubutas, okay?
Sa lahat po na nangangailangan ng 2.0 mm na welding rod, hindi nakakabutas, lalo na ng ating mga tubular kasi natin dito, napakaninipis mga best friend, okay?
So, ang dahilan kasi mga best friend kung bakit nabubutas, kasi po unang-una malakas ang apoy.
Siyempre, pagkagamit ka ng 2.5 na welding rod, siyempre, ang gagamitin mong ampere, yung makakatunaw dito sa 2.5. Otherwise, hindi yan naandar. Halimbawa, ito gamitin natin,
oh. Oh, di ba? Didikit-dikit lang siya, di ba?
Hindi niya matunaw kasi. Hindi matunaw ng amperes na 36 yung 2.5. Ito, pakita natin, 36 amperes yan. Hindi niya matunaw tong 2.5. Pero kung ang gagamitin mo ay 2 mm lang na welding rod, tingnan mo.
Oh. Di ba na ano niya? Natutunaw niya mga best friend?
So, natutunaw niya tapos hindi naman siya nabubutas. Okay, sa lahat ng gustong umorder, mag-message lang po kayo sa Ephraim's Shop o kaya tumawag or mag-text sa ating mga numero na nakapaskil sa inyong screen.
Yeah, you gotta shout
Mula naman sa Itogon, Benguet, punta tayo ng La Trinidad. Benguet pa rin, mga best friend. Punta natin si Best Friend Melchor Tumayan. Best Friend Melchor, ito po ang iyong solar light na malakas kahit naka-open space tayo, mga best friend. 100% na gumagana. Mula naman po sa Benguet, punta tayo ng Batangas sa Santo Tomas. Punta natin si Best Friend Jocelyn Villarreal, ang iyo pong circular saw. 100% na gumagana ng napakalakas. Mula sa Batangas, talon tayo ng Iloilo. Punta natin si Best Friend Freddy Mordise. Ang kanyang mga order, circular saw, 15 na Dynabolts at 10 na Dynabolts na iba't ibang sizes. Okay, ang iyong circular saw, Best Friend Freddy, napakalakas, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Cebu, sa Tabuelan. Punta natin si Best Friend Raquel sa Agundo. Ang kanyang order, welding machine at automas. Okay, ito pong dalawa ang kanyang order. I-test natin. Best Friend Raquel, ang iyong automas at welding machine. Pagsabay natin i-test, parehong 100% na gumagana maganda. Mula sa Cebu, talon po tayo ng Quirino. Punta natin si Best Friend Richie Ramos. Ito po ang kanyang solar light na Giant, 100% na gumagana maganda. Mula naman po sa Quirino, talon po tayo ng Bacolod City. Best Friend Juanito Hagonaw, ito po ang iyong Automas. 100% na gumagana maganda. Mula sa Bacolod, talon po tayo ng Taguig City kay Best Friend Reynaldo Lapitan Jr. Ito, Best Friend Reynaldo, ang iyong Automas, 100% na gumagana. Punta naman natin si Best Friend Ricky E. Dumatol ng Taguig City. Ang kanyang mga order, welding machine at Automas. Ito, Best Friend. Best Friend Ricky, ang iyong Automas at welding machine. Pagsabay natin itest, parehong 100% na gumagana ng magaganda. Mula sa Taguig, talon po tayo ng General Trias, Cavite kay Best Friend Romeo Lita. Best Friend Romeo, ang iyong order, welding machine na maliit pero malupit at Automas. Pagsabayin po natin itest yan. 100% na gumaganang malulupit ang iyong mga... Mula sa Cavite, talon po tayo ng Misamis Oriental kay Best Friend Joshua Eusebio. Best Friend Joshua, ang iyong welding machine, itest po natin. Ayan po, 100% na gumagana. Mula sa Misamis Oriental, punta po tayo ng Surigao City. Punta natin si Best Friend Junrey Shanko. Ang kanyang mga order, welding machine, Automas at cordless drill. Unahin natin, Best Friend Junrey, ang iyong Automas at welding machine na maliit pero malupit.
Ayan po, kitang-kita nyo naman kung gaano kalupit ang ating welding machine at ang ating automask. Napakaganda, automatic po yan mga best friend. At ang iyon naman pong cordless drill, best friend June Ray. Ayan po, ang reverse, 100% na gumagana. Mula kay best friend June Ray, talon po tayo kay best friend Rosendo Narbas. Ang kanya naman pong order, yung atin pong solar light. Ito po ang ating solar light, best friend. 100% na gumagana maganda. Talon po tayo ng Tarlac. Punta natin si best friend Rodel Corpus. Best friend Rodel, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, 100% na malupit. Mula naman po sa Tarlac, talon po tayo ng Laguna sa Cabuyao kay best friend Gilbert Malaluan. Ito ang iyong solar light, best friend Gilbert, 100% na gumagana. Sa San Fernando, La Union naman po tayo kay best friend Miller Atihera. Ang iyo pong solar light. Ito po ang iyong solar light ha. Buong yan po ay nagcha-charge. Yan po yung kanyang panel at ang yung solar light, 100% na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Quezon City. Punta natin si best friend Pacelli Baklig. Ito po ang iyong solar LED light, 100% na gumagana ng maganda. Mula sa Quezon City, talon po tayo ng General Santos City. Kay best friend Ruel Saberon, ang kanyang mga order, circular saw na Kusama Japan, circular blade na Kusama Japan, cordless drill na Kusama Japan, jigsaw na Kusama Japan, planer na Kusama Japan, at safety shoes. I-test muna natin tong iyong circular saw, best friend Ruel. 100% na gumagana ang iyong core. Ang cordless drill mo naman, best friend Ruel, ayan, 100% na gumagana. Ang reverse, 100% na gumagana. Ang iyo naman pong jigsaw na Kusama Japan, napakalakas, 100% na gumagana. At ang iyong planer, ang planer na to, napakalupit, napakalakas, 100% na gumagana. Mula po sa General Santos City, talon po tayo ng Cauayan, Negros Occidental. Kay best friend Lino Claveria. Best friend Lino Claveria, ang iyong cordless drill, 100% na gumagana. At ang mula sa Negros Occidental, talon po tayo ng Sorsogon sa Gubat. Kay best friend Ruben Espenya. Best friend Ruben, ang iyong solar light, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Dinagat Island kay best friend Lito Orillo. Ang kanyang order, circular saw na Kusama Japan at circular blade. Okay, test natin ang kanyang circular saw. 100% na gumagana. Napakal. Sa Zamboanga City naman po tayo kay best friend Madeline Bundahon. Best friend Madeline, ang iyong pong Otomas, 100% na gumagana ng maganda. Sa Tanza Cavite naman po kay best friend Noel Tinasas. Ang iyo pong order na solar light, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Virac, Catanduanes. Punta natin si best friend RG Ferrer. Best friend RG, ito po ang iyong welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend, 100% na malupit ang iyong welding Talon po tayo ng Santa Cruz, Ilocos Sur kay best friend Danny Damilig. Best friend Danny Damilig, ito po ang iyong solar LED light, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Leyte. Punta natin si best friend Reynaldo Obero Jr. Ang kanyang mga order, Automas at leather jacket. Itong leather jacket mo, best friend. Magandang leather jacket mo at ang iyong Automas. I-test po natin kung maganda. 100% na maganda. Mula sa Leyte, talon po tayo ng Pangasinan sa San Carlos City kay best friend Christian Ramos. Best friend Christian, ang iyong solar light 100% na gumagana. Mula sa Pangasinan, talon po tayo ng Cagayan Valley kay best friend Roderick Kagurangan. Best friend Roderick, ito po ang iyong solar light 100% na gumagana ng malakas. Punta naman po tayo ng Dipolog City. Punta natin si best friend Ronnie Laboca. Best friend Ronnie, ito naman po ang iyong Automas na red one. 100% na legit, best friend. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at sa lahat po na nangangailangan ng power tools, mga best friend. Ino-offer ko po sa inyo ang atin pong serbisyo. Subukan niyo po ang Ephraim Shop. Makikita niyo dito po sa atin, legit po ang inyong mga product na matatanggap at 100% na gumagana.
Marami kang matututunan.